Isang maulan na hapon pa rin mga kaibigan. Kasalukuyan naman tayo nga nandito ngayon sa may floodway, Barangay Manggahan, na kung saan ating pinuntahan itong tinignan itong sitwasyon ng trapiko dito nga po sa nasabing lugar. At kung inyo makikita ay tuloy-tuloy naman itong takbo ng mga sasakyan dito at wala na mga ganong traffic. At yung nakikita nyo sa aking gawing kaliwa, ayan ay papunta ng Santolan, Marcos Highway, Marikina. At ito naman nandito sa kabila ay ito ay patungo ng Pasig, Rosario. Ito nga kabila nga area na wala nga kayo makikita nga mga sasakyan, pero doon sa kabila ay patuloy pa rin naman po ang pag-andar nito nga mga sasakyan. Wala na mga heavy traffic. At dito mga kaibigan, makikita pa rin natin itong patuloy na pagtaas nitong ilog na dito ay mataas na rin. At kanina nga po ay galing tayo sa may Marikina River na kung saan doon ay nag-second alarm na.
So yun, mga kaibigan, kanina nga po ng bandang alas 12 ng tanghali ay naglabas na rin ang LGU ng lungsod ng Pasig na tayo ay nasa red alarm level na po dito sa lungsod ng Pasig kaninang alas 12 ng tanghali. At binabantayan na rin ang Wawa Dam dahil malapit na siyang sa kanyang critical o overflow water level. Kaya kapag ka umapaw itong kanina yung pinuntahan natin na Marikina River, kaduktong nga rin nito ay siguradong tataas bigla ang tubig. At nakikipag-ugnayan na rin ng LGU sa Barangay Santolan, Santa Lucia at pati sa mga lugar na nadadaanan ng floodway. At nag-anunsyo na rin ang Pasig City Public Information Office ng kanilang advisory nga po tungkol naman po sa evacuation. Pinakikiusap po sa mga Pasigueño, lalo na sa mga nakatira sa mga lugar na mabilis bahain, na kung nagpatawag ng evacuation sa inyong barangay ay sumunod po. Iyan ay announcement ng Pasig City Public Information Office. At gayon din, nakikipag-ugnayan na po ang lokal na pamahalaan ang ng Barangay Santolan, Santa Lucia at pati na ng mga lugar na nadadaanan ng floodway kaugnay nito. So ayon sa kanina alas 2, heavy rainfall warning mula sa PAGASA, National Capital Region. At kasalukuyang nakataas ang orange rainfall warning sa Metro Manila.
Ma'am Terry, maraming salamat po. Ingat po tayo nga lahat dahil walang tigil ang pagbuhos ng ulan. At ang itong ating sinusubaybayan, itong pagtaas ng Marikina River. Sa mga kaibigan ay kaduktong pa rin ng ating pinuntahan kanina sa may Santo Niño Bridge. At ngayon naman po ay tayo ay nandito sa may floodway. So update lamang tayo mga kaibigan sa Marikina River water level as of 3 p.m. ay nasa 16.3 meters. Nasa second alarm pa rin ang Marikina River. At dito naman tayo mga kaibigan sa daloy ng trapiko dito sa may floodway. Tuloy-tuloy naman ang daloy ng trapiko dito. Yung nakikita nyo mga nakatigil ay going to Marikina, Santolan. Yang mga yan. Kaya Ma'am Terry, mensahe niya para po sa kanyang mga anak na nasa Santolan at kanyang kapatid. Ingat po.
So ayan, sa mga kapapasok pa lamang sa ating live coverage, ulitin ko lamang. Tayo ngayon ay nandito sa may floodway na kung saan ay ating inaantabayanan itong pagtaas ng ilog. Bigay update at lalo na sa ating traffic at inyo nakikita wala na mga ganong kalalang traffic dito sa may floodway. Ito naman ay moving. Yung nasa kabilang linya ay patungo ng Marikina at ang nandito sa kabila naman ay patungo ng Rosario at Pasig Palengke. At ang Marikina River po ay naka-alarm pa rin sa second alarm na 16.2 meters ang tubig.
Ma'am Minerva, tayo po ngayon ay kasalukuyan nandito sa may Floodway Manggahan. Sir Rafael, sa ngayon po ay wala naman po nga traffic ngayon dito at tuloy-tuloy naman ang andar ng mga sasakyan. Yung patungo ng Marikina, nasa kabilang linya, tuloy-tuloy naman, hihinto lang ng konti gawa ng mag-giveaway dun sa may papunta ng Victorio G. Ignacio Boulevard. At ito naman going to Rosario ay wala naman pong traffic. Dire-diretso lang po ang daloy. Kaya Ma'am Semi or Sir Semi, ang water level kanina nung tayo ay nasa Marikina River sa may Santo Niño Bridge ay nasa 16.2 ang level ng tubig at ito ay nasa second alarm.
Opo, Sir Rafael, yung papunta ng Marcos Highway ay yun patungo din ng Marikina. So ayan po yung daloy ng trapiko, hindi naman ganong ka-traffic. Ito ay moving din naman po. At pag nag-giveaway lamang po ng mga sasakyan na galing ng Marikina at papasok ng Victorio G. Ignacio Boulevard ay ito'y naka-stop. So tuloy-tuloy naman ito nga daloy ng trapiko dito. Maraming salamat din po, Sir Rafael. Ingat po sa inyong pag-uwi at pagbiyahe. Sir Mon, yes po, tayo ay nasa floodway po ngayon. May konti, ambon-ambon po pero hindi pa ganun kalakas ang ulan na Ma'am Grace David. Walang anuman po, Sir Rafael. Maraming salamat po sa inyong pagtutok. Mama Eliza, ang water level nung tayo'y nagtungo kanina sa Marikina River ay sa may Santo Niño Bridge, nasa 16.2 ang water level at yon ay nasa second alarm.
Dito nga po sa Manggahan Floodway ay nasa 13.5 po.
Yun. So ay mga kaibigan, medyo lumalakas na po ang ulan at ang hangin. So ayan, bagong update ni Mama Ladnia Loro, 16.4 po sa Marikina.
So mga kaibigan, malakas na po ang buhos ng ulan ngayon dito. At ang hangin, nililipad po yung payong. Wala nga naman po, Ma'am Mbet, maraming salamat din po.
Mga low-lying area
Kaya kung nyo makikita mga kaibigan, kahit kanina yung mga inaagos na ating nakikita ay mga malungkot man sabihin ay karamihan ay basura.
Laguna.
Yung tubig doon, no, nag-iikot-ikot. Ano?
Sa Marikina River naman po yan. Ito talaga po eh. Nasa
Kay Ma'am, anong tanong ni Ma'am? Kay Ma'am Melissa, posible po bang daanan from MRT Ortigas to Areso Condo? Ma'am, yung MRT po ba na sinasabi ninyo ay yung sa may crossing o yung nandito po sa may Santolan? Saan po ba kayo bababa? Kung dito po sa may Santolan at kayo patungo ng pinagbuhatan, maaari niyo pong daanan itong floodway. Sir John Ray, tayo po ngayon ay kasalukuyan nandito sa may floodway Manggahan. Kanina, Mama Pay, nung tayo ay nag-cover sa may Marikina River sa may Santo Niño Bridge ay nasa 16.2 ang water level. Pero kanina ay may nag-comment na nasa 16.4 na ang water level.
At mag-ingat po tayo lahat.
So mga kaibigan, malakas na po ang buhos ng ulan. Tayo ay nababasa na. Kinakaya. Sa mga motorista ay mag-ingat po at napakadulas ng kalsada ngayon.
So ayan, Ma'am P. At naglabas na rin po ang LGU ng lungsod ng Pasig sa mga malapit po sa nakatira sa may tabing ilog. Ay makipag-ugnayan po kayo sa inyong barangay dahil bawat barangay naman ay naglalagay na ng mga evacuation center. Sir JM Mondragon, 16.2 po ang water level ng Marikina. Kanina ay nandun po tayo ngayon, kanina, at ating nakita rin at naglabas na rin ng second alarm. Sir JM, ingat din po sa mga bumabiyahe, lalo na yung ating mga kapatid na nagbabiyahe ng Move It, Grab. Ingat-ingat po sa pagbiyahe. So mga kaibigan, mula po dito sa may Floodway Manggahan, ay hanggang dito na lamang po muna ang ating live coverage at tayo ay mag-iikot-ikot pa rin upang makapagbigay ng iba pang impormasyon sa lagay ng trapiko at ng baha dito sa lungsod ng Pasig.